Ayun na nga mga boss, meron tayo ditong ano, talbos ng sampalok. Ayan, sariwang sariwa yan, no? Kakukuha ko lang mga idol. Oh. Yun mga idol, meron tayong ano rito, pata. Hugasan muna natin. Pakuluan na muna natin siya mga boss. Lagyan natin tubig. At siyempre, takpan muna natin mga idol. Yun na nga mga idol, oh. Hanguin na natin, tapos huhugasan natin siya mga boss. Tapos palalambutan uli natin mga idol. Hanguin na natin mga boss para mahugasan na. Para mapalambutan na uli siya. Shout out sa inyo dyan mga idol. Maulan na naman po dito sa amin. Natin. Yan na mga idol, pa ano natin to. Palambutan na uli natin mga boss. Yan. Tubig na uli. Lagyan natin ng tubig. Lagay na natin yung munggo mga boss para mapalambot na natin. Yun na nga mga idol, malambot na yung ating pata. Ayan o, sobrang lambot na. Kaya magigisa na tayo mga boss. Ayun na nga mga boss, napalambutan na natin yung ano natin, oh. Pata, malambot. Andito na rin yung munggo natin, malambot na rin. Tsaka itong ano, dahon, ah, talbos ng ano, sampalok. Ayan oh. Mag-ano na tayo, maggisa na tayo para makakain na tayo ng tanghalian natin.
Maggisa na tayo mga idol. Bawang, sibuyas. Maglalagay din tayo ng luya dito mga idol. Ayun. Yung iba kasi hindi naglalagay, pero ako naglalagay ako sa munggo niyan mga boss. Pandagdag ano din yan. Pampadagdag lasa rin. Lagay natin yung kamatis. Lagay na natin yung ating sahog na pata. Lagyan na natin yung munggo. Tapos lagyan natin ng konting bagoong mga idol. Oh. Kunti lang, pang dagdag lasa lang. Tapos lagyan natin yung sabaw nung pinagpakuluan natin kanina, nung yung sa pata. Ayun na nga mga boss, ilagay na natin yung talbos ng sampalok. Ayan. Shoutout nga pala dyan kay Bisayang Batangginya Vlogger, ma'am. Shoutout sa'yo. Ayan mga idol, linagay ko na rin yung sili, oh. Malapit na to. Malapit nang maluto. Ayun na nga mga boss, luto na yung ating sinigang na munggo na sinampalukang pata. Ayan mga boss. Kain na muna tayo.
Boss J Tamayo. Subscribe.